Hugas tayo ng plato. Eh, kararating ko lang galing sa trabaho. Tapos lang kumain din. Tapos kumain, hugas tayo plato kay para paggising bukas, wala nang hugasan. Gigising tayo bukas ng maaga para din magtrabaho. Hugas tayo ng, hugasan muna natin ngayon para pagkagising sa umaga, may magamit tayo, kakainan. Yan ang mga estudyante. Para malinis na ang ating lababo. Pag kayo nag-asawa, mga dalaga, ganito piliin nyo. Galing trabaho, hugas plato. Okay, patapos na. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you for watching.